Balitang consumer at kalakalan, mga kapatid, posibleng bumigat palalo sa bulsa ang airfare o pamasahe sa eroplano. Ayon sa Cebu Pacific, dahil ito sa paghina ng piso. Yan nga ay lalo't sa ibang bansa binibili ng airline ang kanilang jet fuel at kailangan nila ng dolyar para mabayaran ito. Gaya ng ibang airline, umaabot sa pitungpung porsyento ng expenses nito ay kailangang bayaran ng dolyar. Kaya naman hindi raw malabong maipasa ito sa singil sa mga pasaherong may planong lumipad. Samantala, muli namang isinailalim sa yellow alert ang Luzon at Visayas grid kahapon. Dahil pa rin yan sa manipis na supply ng kuryente, dulot ng mga plantang nag-force outage at tumatakbo sa mababang kapasidad. Umabot kasi sa thirteen thousand six hundred megawatts ang peak demand sa Luzon kahapon, habang nasa fourteen thousand eight hundred na lamang ang available capacity dito. Umaabot naman sa two thousand six hundred megawatts ang peak demand sa Visayas, kung saan nasa two hundred thousand nine hundred megawatts lamang ang pupwedeng magamit. Nakiusap naman ang lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte, Bulacan na baguhin ang ruta ng M R T seven na dadaan sa kanila. Kasunod yan ang kanilang konsultasyon sa mga stakeholders sa apektadong lugar. Ikinabahala raw kasi ng ilang residente at negosyante ang mabigat na trapiko na dulot ng konstruksyon. Maaari rin daw maapektuhan ang quality of living sa lugar pati ng essential services katulad ng kuryente at ng tubig. Dahil po dyan, posibleng maurong ng isang taon o sa twenty twenty-eight na ang pagtatapos ng konstruksyon ng nasabing bahagi ng train line.